Hi guys! Welcome to Marjohn Vlog. Nandito nga pala kami ngayon sa may Zabeel Park at di namin na-expect na sobrang dami pala ng tao kapag ka-weekend. So wala nang available na barbecue grill. Buti na lang guys, may nagpahiram sa amin ng kabayan. Shout out nga pala kay kabayan kasi napakabait mo. Wala rin pala kami dalang gas dyan guys, kaya tingnan mo ang ginawa niya. Buti na lang talaga madiskarte siya at alam niya kung ano yung gagawin niya. Ang ginawa niya yan, no, nila, sinindihan niya yung plastic tapos inaantay niyang magkaroon ng baga man lang kahit na isa, dalawa, tatlo para magsama-sama na lang yung mga para magkaroon ng baga. So yun guys, bali napaapoy niya na kaya ayun, inaayos niya na rin naman na yung baboy na marinated. Siya nga rin pala nagmarinate niyan guys. So yun guys, bali syempre siya pa rin naman ang magluluto niya. Ang gagawin ko lang is titingnan lang siya. Pero charot-charot lang, syempre tutulungan ko rin naman si Habibi kahit papano. Ako lang din pala taga-paypay dyan guys, yan na lang yung maitutulong ko. <laughs> Siya nga pala guys, kung gusto nyo rin palang pumunta dito at mag-picnic, tas magluto ng katulad ng ginagawa namin, pumunta kayo dito guys na hindi weekends kasi sobrang daming tao tas wala nang available na barbecue griller. May entrance fee nga pala dito guys, five dirham lang naman. Siya nga pala guys, sa mga hindi nakakaalam yung love story namin dalawa, dito nga pala kami unang nag-date. Ikot-ikot namin. Sayang din namin pala napakita sa inyo kung gaano kaganda dito sa may Zabeel Park. Sa susunod na video namin guys, itutour, itutour naman namin kayo kung ano yung mga meron dito sa may Zabeel Park. Napakaswerte ko nga dito sa boyfriend ko kasi ang love language niya is act of service. Isang buwan nga rin pala kaming di nagkita niyan guys, kaya kapag once na nagkikita kami, quality time talaga. Biruin mo yun kahit na parehas kayo ng country, parehas kayo nasa Dubai, pero bihira lang kayo magkita. Dahil may kanya-kanya kaming trabaho, buti nga nagkataon na parehas kami ng day off para nakapaglabas din kami. Wala rin pala kaming dalang brush dito guys para sa may baboy. Kaya ang ginawa niya, ayun yung plastic, yun yung pinang-brush niya sa may baboy. O diba, napakadiskarte talaga nitong boyfriend ko, kaya napakaswerte ko sa'yo babe. Siyempre, ako naman, kung ano yung ginagawa ko, wala, taga-video lang talaga ako guys, taga-paypay, tapos taga-kwento sa kanya, ganto, ganyan, ganyan, ganyan. At syempre, kung ano yung pinakahihintay ko, yung maluto yung baboy at para kumain na kami. Kasi nga nagugutom na kami guys, anong oras na rin kasi niyan. Ang lakas nga pala ng apoy guys, kaya nung pagbaliktad niya sa baboy, boom, nasunog. <laughs> Hindi nabantayan dahil sa sobrang chikahan. Kaya ayun, nasunog yung baboy. Pero okay lang kasi ilan, ilan lang naman yung nasunog na baboy. Nag-ihaw na rin pala kami ng mais dyan guys. Sinabay niya na nilagay niya lang dun sa may gilid. Finally, after thirty minutes, naluto na yung baboy at makakakain na rin kami. May dala nga rin pala siyang Mang Tomas dyan. Kaya let's go! Chibugan na!